Mahilig si Hanso Lee sa mga laro mula pa noong bata siya. Ginugol niya ang karamihan ng kanyang pagkabata sa ospital kung saan wala naman siyang ibang magawa, kaya naging mahalagang bahagi ng buhay niya ang mga laro. Nakahiga sa kama ng ospital, hawak niya ang kanyang telepono sa kanyang mga palad habang nakaunat ang kanyang mga braso, naglalaro, at nakakunot noo sa sobrang pagpo-focus, pinipisil ang labi habang buong pansin sa nangyayari sa screen. Sa huli, nag-notify ang laro na talo siya, kaya napamura siya sa inis at nakakunot ang noo, na nagtanong kung bakit ganoon ka-ignorante ang artificial intelligence. Hindi niya maintindihan kung bakit kailangan nitong i-heal ang player sa ganoong sitwasyon. Ngunit naisip niya rin na hindi naman walang dahilan kung bakit sinasabi ng maraming tao na kahit saang bagay ay napapagod ang isang tao kung masyado niya na itong ginagawa ng matagal. Ibinato niya sa tabi ang device na may laro at ngumisi, sinasabing hindi na niya iyon iisipin. Dumating sa punto na hindi na siya nasisiyahan sa mga laro tulad ng dati, AOS o RPG at FPS, anumang genre pa, lahat ng mga larong lumalabas taon-taon ay puro kalokohan. Ang kwento at world building ng mga larong ito ay madalas kahawig lang ng mga nauna sa kanila. Habang nag-scroll siya sa mga diskusyon tungkol sa mga laro, nabasa ni Hanso kung paanong may isang tao ang nagtanong kung hindi ba parang ginagaya lang ng isang laro ang isa pa. Maraming gumagamit ang nagreklamo na sobra na ang ganitong klase ng problema ngayon, dahil matagal nang pangit ang mga PC game. May iba pang nagsabing mas mabuting bumili na lang ng gaming console, at may isang sumingit sa usapan na malungkot na umamin na wala na siyang malaro, kaya humihingi siya ng rekomendasyon sa iba. May mga taong seryosong sumagot, may mga nang-asar lang, at si Hanso ay napaisip na wala nang lalim ang mga laro ngayon. Nakatingin lang siya ng walang gana sa screen ng kanyang laptop at tinanong ang sarili kung may kakaiba pa bang laro. At doon niya nakita ang isa habang nagbabasa ng reviews tungkol sa mga laro, isang artikulo kung saan hindi nirerekomende ng may akda ang larong Dungeon and Stone, dahil hindi ito tulad ng lahat ng modernong laro. Pinipilit ng larong ito ang player na gawin ang 100% ng trabaho. Sa kabila ng negatibong review, nagpasya ang pangunahing tauhan na alamin kung anong klaseng laro ito at binuksan ang Dungeon and Stone. Isa itong indie roguelike na gumagamit ng 2D pixel graphics na kamakailan lang ay nawalan ng kasikatan. Habang patuloy siyang nag-e-explore sa laro, medyo nadismaya si Hanso dahil ito ay nasa Ingles lamang, dahil karaniwan ay hindi siya naglalaro ng ganitong klase ng laro. Gayunpaman, dahil libre ang laro, nagpasya siyang subukan ito at binuksan ang laro. Kaagad, inalok siya ng laro na pumili ng karakter, kabilang dito ang isang tao, dwarf, fairy, barbarian, furry, at isang unknown player. Napansin ni Hanso na medyo marami ang klase, at dahil hindi niya inasahan na mahuhumaling siya sa laro, pumili na lang siya ng kahit anong klase, at lumabas na siya ay isang barbarian.
Nang magsimula ang laro, tinignan niya ang pangunahing screen at napansin na matagal na siyang hindi nakakita ng laro na may top-down camera. Matapos maglaro ng ilang sandali, sa wakas ay naintindihan niya kung ano ang kanyang dapat gawin. Pumahinga siya ng kaunti, nakaipit ang kamay sa pisngi, at mental na inamin na hindi naman pala masama ang graphics. Di nagtagal, na-absorb siya sa laro at hindi niya namalayan na unti-unti nang nagiging gabi. Nakakunot noo sa konsentrasyon, pinipisil ang labi, at nakatitig sa screen. Nang sa wakas ay tiningnan niya ang oras, nagulat siya at namangha, kung totoong ganoon nakatagal ang nakalipas. Naging obsessed siya sa laro, at habang seryosong tinitingnan ang screen, bahagya siyang napawis at inamin na masaya pala ang laro. Ang Dungeon and Stone ay may ilang tampok na parehong kakaiba at nakakakilabot. Una sa lahat, kinakailangan ang mga NPC upang makausad sa laro. Kung mamatay ang isang tao, ang buong proseso ay mare-reset. Sa simula, nag-e-enjoy lang si Hanso, ngunit pagkatapos ay nahumaling siya ng husto at habang naglalaro, ay hindi niya napigilan ang isigaw at pagmura dahil hindi siya pinagaling ng Reaper nang halos manalo na siya. Hinawakan niya ang laptop sa galit, nakakunot ang noo. Pumunta sa silid ang nurse at seryosong binalaan siya na huwag mag-ingay sa ospital. Tinanggal niya ang headphones na suot niya, tahimik na tumingin sa kanya, pumayag, at humingi ng paumanhin. Pagkatapos, isinuot niya muli ang headphones, nakakunot noo sa konsentrasyon, at nakatitig sa screen ng laptop. Lubos niyang inalala na may patibong, tatlong squares pataas, apat na squares pakaliwa, at isang square pababa. Pagkatapos noon, matigas na sinimulan niyang subukan patagalan ang laro, at sobrang hirap nito dahil wala itong instruction manual, kahit sa Korean o English. Matapos maghanap sa internet, naintindihan ni Hanso na sa sitwasyong ito, kailangan niyang talunin ang laro ng mag-isa. Gumugol siya ng napakaraming oras sa paglalaro ng larong ito, mula noong nagsimula siyang maglaro sa ospital, hanggang sa magkaroon siya ng trabaho sa information desk, hanggang sa pumasok sa unibersidad, hanggang sa magtapos, hanggang sa mga interview, hanggang sa makapasok sa trabaho sa kumpanya, at habang papunta at pauwi sa trabaho, patuloy niyang nilalaro ang Dungeon and Stone. Gayunpaman, namamatay siya ng paulit-ulit, kahit anong karakter pa ang piliin niya bilang pangunahing tauhan. Napamura siya sa inis tuwing namamatay muli. Pagkalipas ng 9 na taon, ngumisi siya at sinabing sa wakas ay naabot na niya ang final boss room. Nakakunot ang noo niya at namula ang pisngi sa tuwa, at umupo siya ng nakatagilid sa upuan, itinaas ang ulo. Pagkatapos noon, tiningnan niya ang splash screen sa computer kung saan nakabukas ang lokasyon ng Abyss Gate, at tuwang-tuwa niyang itinaas ang mga kamay.
Pumikit siya at kinausap ang mga hindi kilalang kausap sa loob ng laro, binabansagan ang mga ito, at nagtanong kung nakita nila iyon. Naisip niya kung may iba pa bang nakaabot sa puntong ito, at naalala kung paano niya ginugol ang kanyang mga araw at gabi sa paglalaro ng larong ito. Sumigaw siya na 9 na taon na at ginugol ang kanyang pinakamagagandang taon sa paglalaro ng larong ito. Nagsimulang dumaloy ang luha mula sa kanyang nakapikit na mga mata. Ikinukusot niya ang mga kamay sa kamao, at napansin ang isang notification sa screen na nagtatanong kung nais niyang pumasok sa boss room. Sumigaw siya na syempre gusto niya, at nag-warning ang system na maaaring hindi na siya makabalik, at tinanong kung nais niyang magpatuloy. Pumayag ang pangunahing tauhan, ngunit medyo nagulat siya dahil tila masyadong nakakatakot ang tono. Inisip niya na ito siguro ang dahil sa ito na ang final boss, at ngumisi ng may kasabikan. Tumayo siya at maingat na tiningnan ang screen, handa na muling maglaro. Napagpasyahan niyang huli na para umatras, at dahil pumayag na siya, nagsimula ang loading. Habang naghihintay na mag-load ang laro, naupo siya ng nakatagilid sa upuan, magkakamay sa likod ng ulo, at inamin sa sarili na hindi niya inaasahan na mananalo siya sa unang subok. Napagpasyahan niyang kailangan niyang mangalap ng maraming impormasyon at maghanda hangga't maaari. Nagtaka siya kung ano ang magiging pattern ng galaw at mga katangian ng boss. Inisip niya na tiyak na magiging ultimate ang laban, at ngumisi, nagtaka kung posible ba na mapapatay niya ang boss sa unang subok. Pinindot niya ang kanyang baba, pumikit at nag-isip, ngunit naputol ang konsentrasyon nang mapansin niyang naload na ang laro. Tumagal bago niya lubos na naunawaan ang nangyari, at nag-notify ang system na naabot na niya ang abyss, at ipinahayag na tapos na ang tutorial. Napakunot ang noo niya sa pagkalito at nagtanong kung talagang tutorial iyon. Bigla siyang tumayo mula sa upuan, hinawakan ang monitor, at nauutal habang humihiling na huminto ito. Mas lalo siyang nakakunot habang tinatanong kung Korean ba ang nakasulat, iniisip na Ingles lamang ang laro. Kinunot niya ang panga sa inis habang tumagal bago niya naunawaan ang lahat ng termino. Biglang inihayag ng laro na nakumpleto na ang user verification, at sa sumunod na sandali, maliwanag na lumiwanag ang screen ng computer. Namangha ang pangunahing tauhan, nauutal sa pagkagulat, at nagtanong, "Ano ito?" Isang maliwanag na sinag ang lumabas mula sa computer, dumaan sa kanyang katawan, at tila sinusunog ito. Naramdaman niya ang hindi komportableng sensasyon, yumuko, sumigaw, at hinawakan ang ulo. Kahit na sobrang liwanag ng sinag, pilit niyang bahagyang binuksan ang mata, pinrotektahan gamit ang kamay, kinunot ang panga, at nagtaka sa sarili kung ano ang nangyayari. Unti-unting nagsimulang mawala ang kanyang katawan, naging mga particle ng liwanag, at na-transmit pabalik sa computer. Nang bumalik ang liwanag sa screen, wala nang tao sa harap ng monitor, at nawala ng malay si Hanso. Pagkalipas ng ilang sandali, nang magkamalay siya, narinig niya ang pagbati sa mga warrior, at nagtanong sa sarili, "Ano ito?"
Bahagyang binuksan niya ang mata, hindi maintindihan kung sino ang sumisigaw, at napansin ang isang lalaki na nakataas ang kamay at nagsabing, "Ngayon, aalis ang mga warrior sa banal na lugar na ito." Nang muling bumukas ang kanyang mga mata, unti-unti niyang nakita ang lahat ng mas malinaw, habang patuloy na sumisigaw ang leader na ang mga tao sa harap niya ay magiging tunay na warrior. Hindi maintindihan ni Hanso ang nangyayari. Nasa harap niya ang isang hindi maipaliwanag na sitwasyon, may mga sulo sa paligid sa halip na ilaw, at napapaligiran siya ng mga matipunong barbarian. Sa harap niya, may isang kakaibang lalaki na sumisigaw, tinuturo sa mga barbarian kung paano piliin ang tamang sandata. Iniisip ng paulit-ulit ni Hanso ang sinabi niya at nagtanong sa sarili kung ano ang ibig sabihin nito. Bagamat unang beses niyang narinig ang lengguwaheng ito, kahit papaano naintindihan niya ito at nagtaka kung paano siya napunta rito. Nagpasya siyang kailangang kumalma. Hinawakan ang baba gamit ang kamay at nagtanong sa sarili kung ano ang unang gagawin kung ito ay simula ng isang napakakomplikadong laro. Pagkatapos suriin ang mga posibleng reaksyon, napagtanto niya na kailangan niyang intindihin ang sitwasyon at mangalap ng impormasyon. Habang gumagalaw ang kamay, napansin niyang normal ang pakiramdam ng katawan niya, ngunit bago niya matapos ang iniisip, ngumisi siya sa pagkagulat. Napansin niyang magaspang ang kanyang mga palad, malakas ang mga kalamnan, may mga tato, at madaling gumalaw ang katawan niya. Nakakunot sa pagkalito, nagtaka kung ano ang nangyayari sa kanyang katawan. Hindi niya maintindihan kung siya pa ba iyon. Biglang naputol ang iniisip niya nang may sumigaw na tinatawag ang mga tao. Sa tahimik na pagmura, tinawag ng lalaki si Kerrick Von, ikatlong anak niya. Lumapit si Kerrick sa chieftain, tiningnan ang paligid, at kinuha ang isa sa mga sandata, ngumisi at itinaas ito sa itaas, ipinakita sa lahat. Ngumiti ang lalaki at pinuri siya sa mahusay na pagpili, napansin na pumili si Kerrick ng 200 axe. Sinabi nito na siya ay tunay ng warrior. Tinawag niya si Anar, anak na babae ni Finland, at sumigaw na siya naman ang susunod. Napakunot ang noo ni Hanso, pamilyar ito sa kanya, ito ang bahagi kung saan pipili ang mga kabataan ng sandata. Habang nag-iisip, pinili ni Anar ang espada, at ang sumunod na tinawag na warrior, si Closer, ay kinuha ang sibat. Napansin ng leader na ito ang pinakaangkop na sandata para sa matalinong tao. Napagtanto ni Hanso na kinikilala ang mga tao bilang warrior, at ang chieftain na nasa tabi ng isa pang barbarian na pumili na ng sandata ay nagsabi na ang bendisayon ni Ronas ay sumaiyo. Sa wakas, naintindihan ni Hanso ang nangyayari. Binuksan niya ng malapad ang mga mata at naisip na sigurado siya na ito ay Dungeon and Stone. Naalala niya kung paano nagsimula ang laro para sa Barbarian, bahagyang yumuko at napansin na eksakto ito sa laro na kanyang nilaro. Hindi niya maintindihan kung paano ito nangyari, ngunit bago niya matapos ang iniisip, si Am, nakatayo sa tabi niya, ay nagsalita ng nanginginig, sabing hindi ito maaaring mangyari.
Pawis na pawis si Am sa excitement, nanginginig at nakakunot, na nagpapatunay na ito rin ay Dungeon and Stone. Nakakunot si Hanso, tinitingnan siya, at pagmurang tanong, "Bakit ka narito?" Pagkatapos suriin ang kalagayan niya, napansin niya na kumikilos ang mata ni Am, natatakot ang mukha niya, at ito ang kaibahan niya sa ibang barbarian. Pinisil ang labi, nakakunot, at napagtanto ni Hanso na hindi siya nag-iisa sa paglalaro ng laro, si Am ay naruroon din. Biglang may sumigaw ng galit, at napansin ni Hanso na katabi niya si Am, ang lalaking nagsalita kanina. Nakatitig si Am ng seryoso, at nagtaka si Hanso kung kailan nakalapit sa kanila ang chieftain. Patuloy na nakakunot, tinanong siya ng chieftain kung siya ba iyon. Sagot ni Hanso ng may kumpiyansa, "Wala akong ginawa," at iniisip na lahat ito ay dahil kay Am na tinawag niya na idiot. Kinunot ni Am sa takot, hindi maintindihan ang nangyayari. Nagsalita ang lalaki, at si Am ay humingi ng paumanhin, tinanong kung totoo na ito ay Dungeon and Stone. Bago niya matapos ang tanong, iwinasak ng chieftain ang ulo ni Am sa isang hampas gamit ang sandata. Namangha si Hanso sa walang ulo na katawan, ngunit nang nakatutok sa kanya ang chieftain, humanda siyang kumalma, tinangka i-ignore ang dugo na tumulo mula sa katawan ni Am sa mukha niya. Alam niyang papatayin siya ng chieftain kung magpapakita ng emosyon. Ipinahayag ng chieftain na si Am, anak ni Kadwa, ay naposes ng masamang espiritu, at iniiwan ang pangunahing tauhan. Inilayo niya ang pansin ng mga kabataan sa sarili, at pinapayagan silang kalimutan ang sinabi ng demonyo. Napagtanto ni Hanso mula sa nangyari ang ilang bagay. Una, ang mga taong na-transport sa laro ay tinatawag na masamang espiritu. Pangalawa, papatayin ang sinumang madiskubre ito. Pangatlo, maaaring ang ulo ni Am ay gumulong sa lupa sa kasalukuyan. Napagtanto niya na kailangan niyang umiwas na mahuli. Ngunit may problema. Habang iniisip ito, nakinig siya sa chieftain na tinatawagan ang susunod na barbarian, si Sirim, ikaapat na anak ni Tenek. May mga barbarian na lumapit, may naghintay, at patuloy na tinatawag ng chieftain ang susunod na warrior. Pinag-isipan na sinabi ni Hanso sa sarili na hindi niya alam ang pangalan niya. Nang tinawag ng chieftain ang susunod na estudyante, napamura siya, iniisip na sana sabihin ng laro ang pangalan niya. Nagtanong sa sarili kung may characteristic window o anumang paraan, nasa buhay niya ito. Alam niyang hindi sapat ang hulaan lang. Patuloy na lumalapit ang mga warriors sa chieftain, isa-isa. Napagtanto ni Hanso na maliit ang pagkakataon, ngunit wala nang ibang opsyon.
Napagpasyahan niyang magsimula ng galaw 2 segundo matapos tawagin ang pangalan. Kinunot niya ang mga kamao, pawis ang kamay, at alam niyang maaaring gawin din ito ng ibang masamang espiritu, kaya nagpasya siyang umasa sa swerte. Sinabi ng chieftain na si Bjorn Yandelson ang susunod. Nang marinig ni Hanso, binilang niya sa isip, una, isa, dalawa. Ngunit ang ibang warrior ay nanatiling nakatungo. Nang lumipas ang 2 segundo at walang gumalaw, umusad siya, napagtanto niyang iyon ang pangalan niya. Nakakunot sa konsentrasyon, ngunit bahagyang naantala ang kumpiyansa niya, at nagdasal na sana ito nga ang kanyang pangalan.